Andito po tayo sa likod ng tahanan ng ating mga alaga. At ayan po, masama na naman po ang panahon at medyo umaambon-ambon na po. At yung mga kambing po ay nagtatawag na po upang sila ay akasin. Ayan po, makikita po natin ang kalangitan. Sobrang dilim na naman po, mga kakapwa. May kasama pa po hangin. Ayan po, mga kakapwa. Ayan po, oh, lakas na po ng ulan dun, oh. Namumuti na po, oh. Ayan po, yung ulan. Tumutulo po sa ating bubong. At doon, ayan, oh, puno na naman po yung tubigan ni Tatay Roger. Ayan po sa bukid. Lakas po ang ulan. Ayan po, oh. Ayan po ang sitwasyon dito sa amin sa bukid. Sobrang lakas po ng ulan. Yung mga alaga naming manok, ayan po, oh. Nandun po sila sa terrace ng kubo. Hindi pa man po natutuyo yung aming irigasyon. Meron na naman pong idadagdag na tubig. Nandito po ako sa loob ng kulungan ng ating mga alaga. Ano? Namumuti po sa kabukiran, no? Ayan po yung ibang kambing. Dito po tayo sa The Two Angels. Naglalaro ba kayo? Uy, ayaw. Sige, bukas na lang kayo maglaro. Maulan eh, oh. Ayan po, oh. Maulan na maulan. Uy, tumalon yung isa. Yung isa ayaw maglaro, oh. Dito lang ako, sabi niya. Pero yung isa, ayan, oh.